Ang itinuturo po na nanabotahe dito nga sa surprise birthday party na si Marcos Jr. ay ang kanya mismong kapatid na si Imee Marcos. Natural lamang na naandun bilang miyembro ng pamilya. Pero eto, she's believed to have immediately sent the leaked picture to a vlogger linked to Duterte or DDS. So, pumunta doon, nag-take ng picture. Pero yun nga, no, matindi pala. Duran-duran pala ang invited guest dito. Anyway, nag-take ng picture itong si Imee Marcos at sinend nga po sa isang DDS vlogger. Wala daw talagang matinong ginawa itong si Imee Marcos sa kanyang kapatid na si BBM. Ito po ay post ng isang maka-BBM, loyalista. Baka nga totoong siya ang puting ahas daw na tinutukoy ni Maharlika. Yun lang. Puting ahas. Meron daw na puting ahas diyan sa Malacanang na hindi naman masyadong or hindi naman direktang pinangalanan ni Maharlika, pero mukhang siya daw or baka daw itong si Imee Marcos nga yung tinutukoy na puting ahas. Since President Bongbong Marcos took office 2 years ago, Senator Imee Marcos has been on the hunt for ways to derail her brother's moment in the spotlight. And on Friday, the 13th, she finally pounced. Yun nga, notorious daw itong si Imee Marcos sa pagsimula ng family drama. Yun. Imee allegedly crashed, ito yon, the ultra-exclusive event, snapped a photo of the iconic 80s band performing and then made a swift exit. Okay, yun. Kaya pala nagngangalngal ang mga diehard dahil nga napakagastos na itong party na ito at yun nga ang inimbita ay isa pang or 80s band, sikat na 80s band. At talagang mahal yan nga naman. Mahal ang bayad sa ganyan. Pero ang sinasabi kasi, ito daw na party na ito ay surprise party kay Bongbong Marcos ng mga malalapit na kaibigan. So mukhang yung mga malalapit na kaibigan na yon ang gumastos daw dito sa party na ito. Sana nga, ano ho, sana nga, dahil kung pera ng taong bayan, abay, Diyos ko naman, maawa naman kayo sa mga kababayan natin na naghihirap tapos kayo ay pasasa sa mga ganitong klaseng party. Si Imee Marcos, a vocal supporter of Vice President Sara Duterte, who has since distanced herself from the administration. Imee reportedly even backed moves to disqualify her brother from the 2022 presidential race. So talaga sigurong hindi maganda ang timpla nitong si Imee Marcos sa bawat pagkakataon na nasa paligid siya or nasa Or kasama niya yung kanyang pamilya, ano ho, mukhang may problema nga. Okay. She allegedly had her own ambitions for the presidency, promising Duterte allies key cabinet positions if she succeeded. Yun nga. Bottom line, gusto rin siguro talaga na itong si Imee Marcos na maging presidente nga. At eto ang nangyayari, ano ho, kahit within the family, nagkakaroon ng ganitong bangayan. Parang may na ulinigan din akong ganyan dito sa amin. Ano. Anyway, nagkakaroon talaga ng ganitong bangayan pag ang pinag-uusapan na ay yung pagiging greed sa power. Hindi makapag-antay yung iba. Gusto ay agad-agad na makapwesto. Katulad nga ni Sara Duterte, Imee Marcos. They are in the same circle. Good luck.